Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Bagong tindera.
Hi! Good afternoon! Another delivery day ng ice cream. Dahil mainit na mainit. Ayan, nakita ko na si delivery na dumaan. Mag-U-turn lang yon. Delivery panel ng ice cream. Nandun lang is nag-U-turn. So, binubuksan ko na ang aking tindahan. At dahil may harang dyan para sa doging hindi makalabas, tinatanggal ko yung harang dyan sa may pintuan. Ayan, inire-ready na sana ni husband yung freezer. Sabi ko, mamaya na isarado ulit kasi sarado pa kasi andun pa sila saka na pagdating nila. Kaya ano ng kuryente, lakas ng kain.
So, ito na, habang nagche-check na ako, every hatid, every bigay ni agent, ni delivery rider, chine-check ko yung papel. Tapos, nakita ko na yung order ko na pinipig chocolate is 15. 15 din ang resibo, pero ang actual items, 10 lang. Sabi ko kay agent, bakit laging ganitong nawawala? So sabi niya, i-minus na lang daw. At nainis na inis talaga ako kasi hindi lang naman to talagang isang beses lang. Pag mag-order ako ng isang item, hindi nila sasabihin na wala yung item na yan. Papalitan na lang ng ibang flavor. Sabi ko, wag na wag kayong magpalit ng flavor kasi di nyo alam na mabebenta ba yan sa akin or hindi. Or meron pa akong stocks. O tingnan nyo dun dito yung aking mga stocks. Di ba punong-puno pa yung ganyan, yung jumbo cones? Sabi ko, iti-text ko nga sila. Iti-text ko sa agent kasi ba, mabibenta naman siya pero matagal pa kasi binabudget din natin yung ating mga kailanganin kasi para ba maibili pa ng iba.
Talaga itong resibo na to, susulatan ko
So, sabi ko kay delivery to ng pa-review ng orders ko kasi kung wala yan sa order ko, sana hindi din ibigay. Kasi alam ko, nababasa nila yung duplicate. So ayan, kinakaltas na ni delivery yung amount ng 5 pieces na pinipig chocolate na 80.75. Ang total na nabayaran ko is, from the original price is 40 and 25 centavos minus 80.75 dahil sa limang chocolate na pinipig na hindi dumating, kulang, nagiging 1,259 and 50 centavos. So sabi ko sa kanya, talagang iti-text ko si agent. No, bakit? So, nag-text ako kay agent. Inis na inis talaga ako. To sabi ni agent, ito lang naman ang pino-forward ko. To sabi ko sa kanya, "Sir, hindi lang to pang isang beses. This is not the first time. Laging-laging ganito. Mag-a-add-ons kayo ng hindi nyo pina-confirm sa akin. Paano yung budget ko? Sa susunod, kung ganito pa rin ang mangyayari, talagang hindi ko na tatanggapin." So sabi niya, pasensya daw, ikakausapin daw niya yung delivery. Sabi ko, parang hindi ata ang delivery ang may kasalanan nito. Yung taga-encode. Kasi si delivery, kukuha lang naman niya ng stock sa kung anong nasa papel. So ayun, sabi niya, eh sige, sa susunod. Kaya inis na inis ako doon <laughs> sa delivery na yun. Ugaliin natin i-check talaga yung mga items na darating kung tugma ba talaga sa resibo. At isabi din natin na sa kanila ang tungkol sa ating concern para malalaman din nila. So, this is for today, guys. Thank you for watching my channel. Thank you for supporting. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe at panoorin nyo yung ibang videos ko. Thank you, thank you. Goodbye. This is Tita Barla. Goodbye. Thank you so much. See you on my next